Aalis po sana kami. May ulam pa kami. Oh. May adobo. Alis po sana kami ni Labap at pupunta kami sa bukid. Bukid namin. Matagal ko na kasi yung napabayaanan. Kaso, malakas po yung naulan po ba? Hindi ko po alam kung matutuloy kami o ano. Yan po. Malakas po yung ulan. Sa loob na nga yung mga sinampay namin. Gagala sana kami dun sa aming bukid. Bibisitahin din namin kung maayos ba. Mayroon po kasi kaming bukid na napabayaanan. Nung buhat nung nagpaaral ako sa aking mga anak, ay umuwi kami dito sa bayan. Nakagraduate na sila. Ayun. Hindi naman namin napapakinabangan. Uy, puro gamot ng aking apo. Puro gamot ng aking apo yung rep namin. Ayan po. Yun. Ayan, puro gamot. Puro gamot ng aking apo. Nandun sila ngayon sa Tayamaan, sa biyanan niya. Ang aking anak. Kasi yung manugang ko naman ay nagtatrabaho sa ibang bansa din. Sa Ireland. Aircraft technician po siya. Ito, itong aming kusina. Ayan. <laughs> Libag-libag. Sige po, at pupunta muna ako kay Labap. Tatanungin natin kung matutuloy kami pagbisita ng aming bukid. Hindi makakasama sila, ano eh, sila Tupid, si Noriel, si Andy. Gawa si Andy ay hindi nakapagpatapos ng kanyang bahay, ginagawa pa rin yung itaas nila. At yung kay Noriel, eh, meron daw silang isdang dumating. Si Tupid na may bumiyahe sa Paluan. Kaya tatlo lang kami. Niyaya ko na nga si Jamoy, yung aking pamangkin. Makikita nyo po yan mamaya kung sino yung si Jamoy. At puntahan muna natin <laughs> kung anong tayo kasi malakas po ulan dito sa amin sa Mindoro. Sige po, mamaya na lang tayo magkita-kita. Nag-iisa lang po ako dito sa bahay namin. Gawang yung aking anak nagpunta sa Nagpunta sa biyanan niya. Mamaya pandating nun. Yung misis ko naman po ay nasa palengke. At nagbabantay ng aming munting tindahan sa palengke. May bigasan po rin kami. Ngayon ay pupuntahan po namin nila Bap yung aming bukid na matagal na namin napabayaanan. Bibisitahin din po <laughs> namin. Kaso malakas po yung ulan. Ay, ewan ko kung matutuloy kami. Ayan po bahay namin, no? Kusina namin. Ano bang ano? Uy. Tapos sila Noriel, sila ano, hindi po rin makakasama. Noriel, si Tupid, si Andy. Hindi sila makakasama at gawang si Andy ay hindi nakatapos nung pinapagawa niyang bahay, yung kusina nila doon sa taas. Ay, nagbubuhos pa yata doon sa itaas. Tapos si Tupid may biyahe, si Noriel may isda daw silang dumating. Kaya ano, medyo dalawa, tatlo lang kami. Niyaya ko na nga si Jamoy, yung pamangkin ko. Saka ko madami-dami kami. Yung si Jamoy po makikita niyo mamaya. At kung sino si Jamoy. Anak yun ni Bob. Ayan po. Maulan. Itong ano nga po, oh. Mga ano namin, damit namin nasa tabi na. Ito bahay rin po yan. Amin po rin yan. So, tignan natin mamaya kung matutuloy kami. Pasok natin itong ano, tubig. Puro gamot ng mga aking apo to. Mga gamot ng aking apo. So, tignan po natin mamaya. Punta natin si Bob sa kanila kung matutuloy kami. Tignan po natin. Paalis na po kami.
Saan yan?
Ha?
Kasya.
Kasya, kasya. Yeah. Yan.
Maulan, maulan.
Maulan, maulan. Ayan po. Papunta na po kami ngayon doon sa bibisitahin namin bukid. So, bisibisita lang tayo. At ang kanina nga pala, sinabi ko sa inyo kung sino nga si Jamoy. Ayan. Ayan, ayan si Jamoy. Makakabisita din ako sa aming lugar. At ito, siguro magtatambay-tambay lang kami dyan. Uy, walang...
Buti tumila ang ulan.
Dala mo yung ano? Dala mo yung drone mo.
Dala ko dito.
Ayan, makakapagpalipad sana tayo. Pagka wala pong ulan, aring lumipad. Pero kung maulan, di po ari. Ganda na itong lugar namin, oh.
Ano, ganda na, may mga
<laughs> Ganda na ang lugar namin. Oh, sementado na. Nung araw po yan, wala yung semento yan.
Lubak ito nun.
<laughs> Pag ganun-ganon ang ano, ngayon sementado na. Sa tagal na po namin hindi nakakarating dito. Iniba na rin yung linya ng ano, kuryente.
Ay, maganda dito, may kuryente na.
Ayan. Ayan oh. Ganda po ng lugar namin. Ano dyan mo, ayos?
Maya-maya, magtatanim na ito.
Makakanana natin yung tent na ano natin, ano?
<laughs> Ay, pababa.
Ayan. Diyan lang po sa taas na yan, yung aming lugar. Dito lang ba? Di, sige pa, sige pa. Tapat ng motor. Ayan. Ayan, tabi mo lang dyan sa may tabing kalsada.
Kasi,
Ayan. Ayan. Oh, huwag mo masyadong ano.
oh, baka matumba ko.
Eh, umulan ba? O, gitna mo na. Diyan. Mapipihitan naman yan.
Tayo.
Pihit yan. Ito yung lugar namin. Yan. Ganda na. <laughs> Tataasan ng mangga. Oh. Okay.
Ito ba kayo dyan? Ano mo?
Taas na oh. Hanggang doon sa may bahay na yan. Baba na natin yung ano, gamit. Yung mga pinsan ko naman yan. Kila Manong Tere itong kabila. Yung naman kabila na yan kay ano, kay Manong Gomer. Nabenta na rin yata nila yan. Ano mo, ano.
Pasok dito pag summer, oh.
Ay, oo. Hanggang doon yan sa baba. Hanggang doon yan.
Luwang dun, oh. Taguan, oh.
Paikot yan doon sa kabila.
Taguan.
Yan ang bahay ko dati.
Oo. Ito.
Tara, dito tayo. Dito natin lalagay jamoy. Oh. Tayo magkakasa ng tent. Ayan. Doon po yung ano. Lalaki na po ng mangga. <laughs> Ngayon lang uli kami nakarating dito sa aming lugar.
Gubat.
Gubatan talaga. Airsoft, maganda dyan.
Sarap maglaro dito. Ayo. Mga magagandang taguan.
Ginto pa oh.
Ay, dyan dati yung bahay ko eh.
Diyan po.
Oh, yan ang bahay ko dati. Nagiba na nga oh.
Ayun, ganda, oh. Dami.
Hindi, kabila na yan. Hindi na yan akin.
Uy, kuhanin mo yan.
Ayan, magagamit na naman uli yung ano, naturehike ni Bap. O, yan. Kakabit yung magtatay, oh. Ayan si Jamoy.
Yan naman. <laughs>
Ito si Jamoy. <laughs> Naka-enroll ka na, Jamoy?
Kahapon po.
Ayan.
Ang gagawin natin dito. Kaya natin ang paltak.
Paano natin mahahapit pag yung tali mo
Madali lang
Hindi, madali
na?
yan, Ruel.
yan.
Madali lang yan.
Tama. Kiklik lang yan.
I-fix mo na yung baba niyan eh. Yeah!
Lupit. Lupit, naturehike. Okay, si Jamoy, oh. Ay, lakas na signal dito, Jamoy.
Teacher trip muna.
<laughs> May signal dito, oh.
Alright.
Oh.
Kompleto na. Galing ng naturehike.
Galing.
Hmm? Naturehike.
Naturehike. Ang wala lang natin ay bangko. Baka pwede naman tayong padalhan yan.
Nature <laughs>
<laughs> Ni naturehike. <laughs>
Oh, naturehike, baka naman. May bangko ka dyan tinatago. Ay, ganda.
Ganda. Doon po yung aming sasakyan. Hilux sa baba. At medyo masukal pa dito sa aming lugar. Matagal po kasing itong hindi napuntahan buhat nung nagpaaral kami ng college. Hindi na namin to naintindi. Pero nakakatuwa po, tingnan nyo. Pataas na nang dati nung iniwan po namin yan. Mga ganyan lang yan, lampas tao lang. May bahay po kami dyan dati. Sira na. Ito. Bahay po namin nasira na. Yan. Maliit lang bahay namin dito, bahay kubo lang. Native lang siya. Kaso nasira na rin po. Yung baba lang ang sinimento namin, tapos yung taas, native lang. Kaya, yun.
Talaga yung sa putik pala.
Ha?
Sa putik.
Alin?
Palta.
Ay, yung paltak sa putik talaga, no?
Ganda eh.
Bap, salisin na natin sa, ano,
Ah.
<laughs> ang drone mo.
Oo.
Baka biglang pumatak ang ulan.
Okay na.
Ang daming bunga, oh. No? Ano naman po? Yung kasoy ko. Na ano na lang siya. Walang nangunguha eh. Yan.
Tira na lang yung buto. Natuyo na yung laman. Mga pinsan ko po yung nakagilid dito. May manggahan din sila. Mangga din po yan sa baba. Ayan. Puro mangga din. Naglalaman po yan ng 125 puno. Itong lote po na to. Hanggang doon po sa baba. Diretso siya doon. Tabi naman siya ng kalsada. Kalsada na po. Nakakatuwa dito sa amin. Nang balik namin kanina, kita ko, simentado na pala. May kuryente, malakas ang signal. Wala ka nang hanapin. Kaya si Jamoy, ayun, bira-bira. <laughs>
Hoy, meron kang ano? May battery ka? Ha?
Sasaing, kakain tayo mamaya-maya. Bababa po tayo sa baba. Makita natin, nabuhay yung anahaw ko. Oh. Tinanim po kasi kami ditong anahaw. Buhay po, ayan po. Ayan. May anahaw kami dyan. Tinanim po namin to. Kasama ko yung aking anak na panganay, lahat sila, yung hanggang sa padalawa. Bangkong-pangko ko sila dito. Pero tapos na rin po sila mag-aaral. Kaya hindi na rin namin nabibisita. Lalaki na. Oh, ganda. Ganda po ng lugar po na yan. Ayan. Nandito po yan. Ito hindi na to kasama. Hindi na po yan kasama sa mga kamag-anak ko na rin yan. Ito po lang boundary namin. Pero lahat po yan, lahat yung aking lupa na yan, gumilid po ng bundok kasi yan eh. Puro mangga po yan. Hanggang doon sa kabila. Hindi po natin mapasok masyado. At masukal. Pero ang saya ko kasi nakarating uli ako rito. Nabisita uli namin.
Eh, nilalaan ko sana to sa kanila pag pampaaral namin. Ang nangyari, hindi na po <laughs> napakinabangan. Napatapos na rin namin yung mga anak namin doon sa munti naming tindahan sa palengke. Kaya ito, lalaki na. Sabi nga ni Bap, masarap daw maglaro ng airsoft dito. Ngayon din lang siya nakarating dito eh. Ngayon lang nila nakita tong lugar na to. Ayun. Bap. Ah, may niluluto pa ka. Oo.
Para.
Ito na.
Paliskis yan. Oh.
Yeah.
Dahon sa saging.
Boodle fight na naman.
Alright.
Okay.
Eh, tayo manalangin. Amang Banal, Panginoon, maraming salamat po sa hapon na ito na kami muli pinagtipon niyo po, Panginoon. Ingatan mo po kami lagi sa aming mga gawain at saka sa aming mga activity, Panginoon. Pagpalain niyo po kami lagi at ang aming pamilya, Panginoon. Gawin mong kalakasan ang aming kakanin, Panginoon. Maraming salamat po. Sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Okay. Kain na na.
Kakain na! Kakain na naman!
Ayan, Jamoy, ang hugas ng kamay mo.
Hindi ba?
Oo, hindi natin kaya ubusin yung tubig na yan.
Ulit.
Sarap ng ulam. Kain na na. Ano, tingnan mo. <laughs> Para kami mga bata na nagbabahay-bahayan laang. Yan, masarap, Jamoy.
Kain na.
Kain na. Kakain na muna kami. Okay. <laughs> Sa sarap ng kain naming apat.
Loob-loob ang kain.
Tingnan niyo po nangyari. Tabi mo na dyan, tabi. Oh, kita niyo po. Ayan o.
Hindi na ano ng bagyo.
Magagalit ang pusa. Ano, Jamoy? Ha? <laughs>
Galit ang pusa, walang tinira.
Sarap ng kain. Pag nandito sa bukid talaga, sarap kumain. Piniritong isda lang po ulam namin. Pawisan eh.
Bigyan kami. Walang ulan.
Tumigil din yung ulan, ano. Oh, sarap ng ano namin. Tingin tayong kasoy. Natuyo na yung kasoy.
Gawa naman dito sa akin lugar na to. Sementado na ngayon ito. Nung araw po kasi ito, ayan, grabahan pa yan. Ganda ng semento, may kuryente. Oh. May kuryente. At higit sa lahat, malakas po yung signal. Baka pagtanda namin mag-asawa, dito na rin kami. Magbubukid na lang kami dito. Pag hindi na kaya namin magtinda sa palengke. Ayan po. Taas po to. Mataas po itong lugar namin. Nasa ibabaw po kasi nung ano, parang ano lang, tabing kalsada. Ganun. Ayun, no. Sarap tumambay dito. Oh. Lalakas pa ng signal, ano.
Op, uwi na naman. Parang walang nangyari, ano?
Parang walang nangyari, oh.
Wala pang 10 minuto nagligpit.
<laughs> Parang walang nangyari.
<laughs> Okay. Uwi na kami.
Literal na hit and run.
At least na bisita po namin yung lugar. Karating din sila Bap, sila Ronnie.
Maganda maglaro dito.
Oo, maganda daw maglaro dito ng airsoft.
Kahit ito nga lang ano, parang brawl lang siya ano.
Ayun, oh, mayroon pa dun eh.
Oo.
Bago hanggang dun. Dito ang ano niya sa gitna o tagpo ano. Bago may parkingan ka pa dito.
Oh, nandyan lahat ng sasakyan.
Kahit nga sa
May sasakyan dyan, lahat. Oh. Nandun ang sa taas yung ano, pinaka ano. Okay. Galing.
na,
Salamat po at nakarating din ulit kami din. Iwan muna kita. Balik na lang kami. Okay, uwi na. Bisita din kami sa aming lote. Okay. Ano dyan mo? Busog?
Busog, solid.
Solid? Okay.